Yan. Pero, hindi pa siya hinog. Pahihinugin natin muna bago kunin. Oh. Diba? Saan na yun? Mm. Tapos meron pa. Dami siyang bunga. Maliit pa. Meron din dito. Ayan. Actually, ang liit pa. Tapos yung isang malaki ay, yung isang malaking ito ay hindi pa hinog. Sa pagbalik na natin siguro, hinog na yan. Yan. Uy, ayun pala oh, merong hinog oh. Ay, meron pala doon sa taas, guys. Yan oh. Ayun oh, pwede nang kunin. Ay, yun, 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 yun. Kunin natin yun.